Sa layuning mapigilan ang pagkalat ng African Swine Fever sa Metro Manila, nagsagawa ng inspeksyon ng mga otoridad sa Balintawak Market ngayong araw. Si Bel Custodio sa report live.
Audrey, kasunod ng kumakalat na African Swine Fever, nagsasagawa ng twenty-four hour inspection ng mga otoridad sa mga dumaraan na closed van at truck, partikular na sa may mga kargang baboy dito sa EDSA Balintawak, Quezon City. Ng mga kawani ng Bureau of Animal Industry, City Veterinary Department at mga pulis ang checkpoint ng mga dumaraang truck at closed van sa bahaging ito ng EDSA Balintawak. Target nilang mainspeksyon ng mga livestock, poultry at meat products. Kabilang sa mga pinaligid ang truck na may kargang mga baboy na galing sa Quezon City at ide-deliver sa Bulacan. Target na inspeksyon na malaman kung may sintomas ng African Swine Fever o A S F ang mga binabiyahing baboy. Kinakailangan na may shipping permit na maipakita ang mga driver. Tinitignan din kung tugma ang bilang ng mga baboy na nakasaad sa permit. May mga closed van na walang laman at non-meat ang karga, kaya agad din namang pinalulusot. Bagamat may kaunting abala, nauunawaan naman ng truck driver na ito ang ginagawang checkpoint.
Mas okay naman po para safety rin po.
May apat na inspection site sa Quezon City, kabilang ang EDSA Balintawak, dalawa naman sa Valenzuela City at mayroon din sa Laguna, Batangas at Cavite. Audrey, nahahati sa tatlong shift ang mga nagbabantay dito sa checkpoint. Ayon sa mga nakabantay ngayon, apat sa walong nahuli nila ang walang maikapakitang kaukulang dokumento. At isa na nga dito ang truck sa aking likuran na may dalang itlog pero walang maipakitang shipping permit. Balik sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, Bel Custodio.